Merong nag-unfriend, meron talagang nag-unfriend. Pero ganun talaga eh. Uh, hindi naman natin sila kung binlock ka ba, eh, ibig sabihin, uh, fanatic na ba sila? Hindi, meron lang silang ano, uh, they are just protecting something. Unang-una, ayaw nilang madamay. Ganun. And ano, uh, kaya po ang ang maipapayo ko na lang po ngayon sa mga kapatid is na gustong magstay pa po dyan sa M C G I, wag na po kayong ano, wag na po kayong tumulong, sayang na lang po. Unang-una, napakayaman na po nila. Ano po ang masasabi nyo sa paggamit nila ng talata na ito bilang batayan para ipakita ang mga charity works ng M C G I Cares? Ah, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang mangakita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ano po yan eh, uh, pagmamali doon sa nilalaman ng talata. Kasi kung ang kung ang ibig sabihin niyan eh huwag kang gagawa ng walang camera, ay meron na pong kokontra dyan sa talata na yan. Sabi ng Biblia, Panginoong Hesukristo mismo nagsabi, pagka kayo maglilimos, huwag kayong tutugtog ng pakakak. Ano bang ibig sabihin noong sinasabi ng Biblia na lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao? Bayaan mong ang iba, purihin ka nila. Wag wag kang wag wag ikaw yung ano pumuri sa sarili mo. Self-serving 'yon. Self-serving 'yun masyado and ano, mas magiging mas ma- ma-magnify yung kabutihan mo pagka sila mismo ang ano, ang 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 nagsabi. Ang uh, paano bang ano, anong terminology na mas maganda doon? Basta mali yung <laughs> mali yung grabe grabeng pagmamali ng ano, na, samantalang nasa doktrina yung ano, yung sinasabi ng ng kapatid na Eli. Pagka maglilimos ka, basahin na nga natin.
Kaya itong ano, itong si Daniel Razon, napaka ano, napaka-bobo niya sa Biblia. <clears throat> Ito, sabi ng Biblia oh, sa Mateo six one two. Mangag-ingat kayo na huwag magsigawan ng katwiran sa harap ng mga tao. Dito pa lang bagsak na yan eh, yung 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 palusot na ano na na twisted na salita ng Diyos na ginagamit ni Daniel Razon. Dito pa lang oh, malinaw, malinaw na nakasulat sa ayan. Malinaw na nakasulat sa Mateo sais uno hanggang dos. Sabi ng Biblia, mangag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong ama na nasa langit. Kaya, kaya nga pagka ikaw ay naglilimos ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo. Ano ang ginagawa ngayon ng ano ng M C G I? Samantalang noon talagang ano, uh, kaya itong si Daniel Razon na to, number one antikristo. Kagaya po ng mga sinasabi ko sa mga mga nauna kong ano, mga video ngay- kaha, kanina, kahapon. Kung hindi ka magbabago, Daniel Razon, mauuna ka pang itatapon, ihahagis sa impyerno. Mauuna ka pa kay Satanas. Tapos biruin mo, umaaray na yung mga kapatid, patarget ka ng patarget. Patarget ka ng patarget. Napaka ano mo, napakagahaman mo sa pera. Tapos yung yung K D R, yung K D R A C, nakapangalan kanino? Eh, saan ba